Guys, what's up?
Dinosaur yan.
Nandito yung mga bida natin guys, ah.
Ay, mga what's up? Alam, mga six nine.
Yung bulilit natin si Iligar.
Di ba pag una, no, six nine yun?
Ayan.
<laughs>
Ano tawag dyan, be? Yung hawak ni ano, ni Ili?
Ano, dragon.
Hindi nga, ano tawag dyan?
Dinosaur.
Dinosaur.
Dinosaur!
Ah, dinosaur yun kanina eh.
Tapos ay may ngipin na ako dalawa.
<laughs> Ayan, ah. Ayan ah.
Ito wala pa oh.
Yan yung bida nating makulit ba guys, oh.
And spider.
Uh, Ili!
Eli ah.
Iligir!
Ellie!
Ah, kung ano-ano gagawin mga guys, oh.
Masugatan mo yan.
Doon talaga siya, oh.
Ay, madumi!
Uy, dito ka.
Sisiksik, oh.
Mga dinosaur.
Tapos ano kayo ng suspect, suspect.
Yung dinosaur. Ayan naman ang sipag-sipag magwalis guys, oh.
May anak kayo pero walang anak.
Ayan, oh. Mag-apply yan sa M M D A kaya nagpa-practice na rito magwalis.
Ilakad natin si Ellie doon ah.
Ha, what's up guys?
Kulit mo, princess.
Bakit ba? Bakit ba? Yakap ko na dinosaur. Ah, yakap ko na, yakap na. Yakap na. Yeah! Kiss dinosaur, kiss. Kiss, bili, kiss, kiss.
Gusto maging kapalit niya to, oh.
Kiss, baby, bili, kiss. Ay, ganito.
Michael Jordan.
Kiss, kiss.
Ayan, oh.
Mwah.
Nahihiya pa eh, no?
Tignan mo, kiss.
<laughs> Nahihiya pa eh.
Mwah. May tunog kanina eh.
Nahihiya pa si Yoriore.
Pero ngayon wala eh. Ilakad natin si Ellie.
Dara, patingin nga sa mga ano mo, mga mga steps mo.
Mwah.
Yan na.
Dinosaur.
Nahihiya tuloy, oh. Dahil na.
Ayaw.
Oh, tayo, tayo, tayo.
Nahihiya tuloy.
Laban tayo.
What's up guys?
Huwag kang magulo.
Nahiya.
Uy, nagre-radio to eh. Wala na tuloy. Hindi na ako papayat. Wala na.
Pwede ka naman pumayat ah. Kasi payat ka na nga eh.
Hindi ako. Kilala ko dyan.
Yan, nanonood lang ako eh.
Ah! Ah!
<laughs> Ayaw na mga guys.
Kasama ako.
Wala ka dito damit.
Meron ako. Hayaan ako na.
Tapos ang tigas pa ng ulo.
Mm.
Mm. Si Iya.
Ala, ay nag-video.
Thank you rin, documents. Tingnan ko ano reaction mo.
Si Ili na lang daw paborito.
Eh, si, si Eli na yung paborito nila mami.
Ay, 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 ay. Paano yan, Papa?
Mm.
Pati papa mo, oh, si Eli daw yung paborito.
Ayan o, damit
Oh.
Paano yan, Papa?
Paano kaya to?
Si Ili na lang.
Ang sakit naman.
Sakit sa dibdib.
<laughs> Parang sasabog yung dibdib ko.
Sabi niya kahapon.
<laughs>
Sinasaway, lumalaban.
Ang sakit naman ng dibdib ko.
Ang sakit sa dibdib.
Ano ba yan, papa, sinabi mo? Sumakit yung dibdib ko, ah. <laughs>
Ano yan?
Ang sakit-sakit naman.
Madaling araw pa, alis na mama.
Kawawa naman yung bata na yan.
Hindi madaling araw din nagigising.
Eh, natutulog ka ano?
Uy! Ay.
Bilat mo!
<laughs>
Den! Kain na.
Exercise daw siya mga guys para pumayat. Mataba pa siya sa pakiramdam niya na yan, oh. Parang kiti-kiti lang, oh. Kiti-kiti. <laughs> What's up, kiti-kiti? Minamassage siya sarili niya mga guys, oh. Sakit daw. <laughs> Eh, parang kuryente yan guys, eh. Yan, oh. Wala, naginginig-nginig. <laughs> Ilan lagay mo? Uno lang?
Tres.
Tres?
Ay. Oh, uno.
Uno lang yan eh. Lakas kaya? Kanina nga, uno rin nilagay ko sa akin eh. Parang kinakuryente, no?
Mm.
Lalo, lalo pag inano mo, dinidiin mo yan. Talagang all, uh, yeah, ganyan. Tapos kabilaan. Talaga angat-angat talaga yan. Ayan mga guys, oh. Ayan na guys, oh. Uh, pwede na. Uh, bagong change oil, kaya tinisting. Test drive. Kaya pag isa. Okay na? Ha? Malambot na yung cambio. Yung release ng clutch niya, smooth ba? Ah, maganda. Basta pag ano dyan, wag mo lang ipaano yung makina ha, pag may ano yan, kasi sariwa ang makina niyan. Wala pang pinalitan yan. Malalaki na hito na hito mga guys, oh.
Magdadala daw si mama.
Oh, what's up guys?
Yan mga guys. Tignan natin sila oh. Asa na?
Ayun na, buti nakaalis ako kung hindi sa ulo ko tumumpa.
Ah.
Ay, ay, masan ingkod ko dida.
<laughs> Ito na lang sila.
Nangyari?
Sinilo mo dyan?
Mm.
Double D.
Tabalde?
Tumalon pa nga.
<laughs> Tamalon?
Sabi ni Ate Marlene sa plastic, lagyan daw o tubig.
Hindi ako na. Diretso mo na. Yan, ganyan.
<laughs> Butas yung plastic.
Hindi yan kakasi dyan na. Butasan mo.
Basta gipagat.
Kimpita!
Ayaw, madulas yan, buang.
Tapos lagyan mo tubig.
<laughs> Yan, pwede yan.
Konti lang.
Ang tama na.
<laughs> Ano, ihawin ni Brad? Ah, Malay?
Ginapaksiw liit niya.
Mga busy mga guys, oh.
Ano na sa bawo na.
Ayaw kami.